Ayan, si Shahid tumutulong.
Siete? Dos? Dos to?
Tumutulong sa kanyang lola.
Ano, nini?
Mashallah, napakabait na bata.
Ocho? Dos? Siete, tres?
Kaya tumutulong mag, ano, mag-ayos ng paninda.
Dos, veintinueve.
Toy, salam ka muna.
Assalamualaikum.
Anong ginagawa mo?
Ilan ano?
Ha?
Ano po yun?
Toy?
Tulong po.
Ano, patang Tatlo.
Tulong ka kay Lola?
Opo.
Mashallah, bait ah. Marunong ka na magtinda? Magkano isa niyan?
Ah.
Magkano isa niyan?
Eleven.
Ha?
Eleven.
eleven yan?
Ten lang
Ano yan?
Ano ba?
Birch tree?
Ay, oo.
Eleven to?
eleven?
Twelve. Twelve.
Ah, twelve. Lugi ng piso.
Well, ah, bilangin natin. At, ah, tingnan natin kung isang
Oh, ayan. Alamin mo to yung mga presyo para ikaw magtinda ka.
four, four, six, eight, ten, twelve.
Kaya magnegosyo tayo.
Twelve?
Hmm. twelve ang isa, Nay?
Hindi, twelve ang ano. Twelve ang laman. Ah, i-divide natin.
Magkano isa yan?
Eh, di, inaano niyan, dalawang yan eh. Siya ang ganito ang napainom ko dyan. Kaya sila ay ano.
Ah, malugi pala si Lola.
Mas, mahal ari eh.
Kin- tinitira niya yung paninda ni Lola.
Mahal, mahal ito eh.
Toy, dapat kukuha ka, lilista mo. Hmm, bawas sa allowance. Ah, galing ah.
Parang parehas, parehas sila.
Siya Shade. Ah, mashallah. Sipag.
Parang malaki ari isang ari.
Yan.
Parang marami.
Ano yun, Toy?
thirty-five.
Ano yung inaano mo?
thirty-five.
Ha? Ano yan? Anong ano yan? Ano yan? Ha?
Five five two na.
Ah, mashallah. Marunong magbasa pala. Ah, sipag ng batang nga eh.
Pag, pag, ah, pag dikitin mo ang parehas. Ay, wala pa ng ano, maliit na, na ano, bitsin.
Ah. Ayan, mashallah. Yan si nanay, oh. Ayan, munting ano, tindahan. Toy, magkano naman yung ano, inaayos mo yan? Magkano yung five five two na?
Hindi alam.
Ah,
Di
Hindi alam.
magkano?
ko alam po.
Hindi mo alam, ah.
Maren.
Yan, magkano Yakult? Ha? Magkano isa? Tanong mo kay Lola.
Nine.
Twelve.
Oh, twelve.
Twelve pala.
Oh, tandaan mo para pag may bibili. Baka kayo naman nakakaubos niyan. Hmm. Yan, magkano yan? Tu-, uh, ano, sardinas, magkano yan? Oh.
Twenty-eight.
Oh, twenty-eight.
Twenty-eight.
Dapat ito, ano mo, may
Ito, five five two na.
Thirty-two yan.
hmm, thirty-two, mahal na pala, no?
Nasaan na yung ito, ano, anong puhunan yan?
Mag magkano yan dun?
Tingin, tingin mo.
Ah, six, ah, mahal din pala yata doon, six, six real rin yata yan dun. Yan. Ayusin mo to, is, yung ano, pagsama-samahin mo yung mga pare-pareho.
Yung
Yan.
Ano pala hindi ko nabili?
isa nasa baba.
Yung isa nasa baba.
Yung rose vinegar na nakaano.
Yan.
Yung pala rose.
Pagsama-samahin mo pare-pareho.
Dini.
Ito, hindi to pero pantantay dito.
Ha?
Mamaya dito. Walang vinegar.
Yan, mashallah.
Vinegar pala ang wala.
Ito, five five two na.
Nag-aayos si Shaheen. Yan. Maganda yan habang bata marunong na mag-ano, magnegosyo.
Oh.
Ito.
Yan.
Ayan, mga paninda ni nanay.
Yan. Dito yan. Yan, ano.
Ayan. Parang nanay minsan nag nagsesale doon sa ano, sa ano na five real lang ano. Ang
Mahal din doon. Ay, pagpa, ano.
yung ano, Indomie.
Yung pagpa, ano.
Ayan.
Ah, ay, nasa yung... Ah, ah, tabi, are.
Wala na. Hmm. Sabi to para lagayan ng ano.
Oh, sige. Yan, sa loob.
Pag merong ano, padalhin, oh. Okay na, Shade?
Po.
Alam mo, kabisado mo, magkano yung toyo, yung mantika. Ha? Marunong ka magsukli. Ha?
Hindi, hindi marunong sukli.
Oh. Baka nasa bulsa lahat. <laughs> Ano yan, Toy? Ha? Ano naman yan? Ano?
Noodles cup.
Ah, noodles cup. Ayan. Mashallah. Marunong na siya.